Okay, so hi everyone! Good morning! So ako na naman to, makikita niyo naman, maririnig niyo naman ang tumatagaktak ng boses na walang kakwenta-kwenta. So for today's video, wala lang. Naisip ko lang mag-content. <laughs> So now, early morning, thanks God I am alive and I'm still hoping na mas maging maganda yung my morning routine. Okay, so now, oh, titingin pa yan. Sige, titingin na naman yan. Sabi titingin! Kalma nyo guys, ako lang to, ako lang to. Okay, so now makikita nyo kung paano at ano yung mga ginagawa ko in my morning. So hi again and manawa kayo sa pagmumukha ko. <laughs>
A few moments later.
Ay nako, so wala akong magawa ngayong umaga. So nag-scroll muna ako sa Facebook and every my social media apps. My God, yung isa kong friend dati. Very vulgarity na sila. Ano daw, nabulol ka na naman, Smina, nakakabwisit na yung boses mo. Arting-arte mo, nakakairita. Okay, so yun na nga. So for today's video, alam, may nakita na naman ako na chika. Oh my God. Sila na. Ano ba yan? Ang pangit naman. Oh, lay. Diyos ko, ayoko na nga mag-voice record para lang akong tanga dito. Okay, so scroll, scroll, dot, dot, dot. So wala nang connection. Tapos na natin itong pangit naman ito eh. Okay. Okay, so this time mas gagawin kong kapaki-pakinabang ang aking sarili ngayong maghapon. Okay, so I started from cleaning on my room and then, yun, nilinis ko na yung ibabaw ng ref and then afterwards, may napagtanto ko sa sarili ko. My God, ang dami ko palang dapat gawin, ang dami kong dapat asikasuhin. My God, ganito ba talaga pag fourth year student? Pero okay lang, it was a happy experience naman. Ano daw? Ang arte mo, naiirita ako sa'yo. So, yun na nga. So, napag-isip-isip ko na, intindihin ko muna yung sarili ko. So, I need to take a coffee first before I start my things. So, yan. So, nagtimpla muna ako ng aking Lux Slim Coffee. So, wala lang. Lux Slim lang yung gusto ko. Bakit? Ano ba pake mo? Nanonood ka lang. So, yun na nga. Nag-init ako ng tubig. So, habang nag-init ako ng tubig is kumukulo din yung dugo ko. Kasi ang tagal. Naiinip na ako. Tagal-tagal. Diyos ko. So, yun na nga. Iniintay ko na siyang kumulo at ako'y nabibisit na talaga. So, yun na. Nakulo na siya. And then, afterwards, ipupur ko na siya dun sa aking maarteng goblet. Bakit goblet? Eh, coffee naman yan. Di ba? Ang tanga-tanga. Sige. Okay, skip nyo na, skip nyo na. So, yun. Nauntian ako sa tubig kaya dinagdagan ko. Wala tayong pakialaman na trip, okay? So, nakita niyo yung kamay ko, yung aking kikiam, tawag dyan? Kikiam, basta kikiam yan. Okay, so yun na nga. So, that is a sign of katangahan kagabi. So, nasugatan ako. Something like that. So, halo-halo lang natin ang ating coffee in the early morning and let's sip. Okay, let's taste it. Ay, malamang ning, mainit yan. Bobo ka ba? Okay, so yun. Mainit talaga siya. And, <clears throat> kailangan ko lang tong ubusin. And then, giisip na naman ako ano panibago kong gagawin. And yun.
So, yun na nga, nag-iisip naman ako ng panibagong idea, panibagong katangahan, at panibagong kabobohan. Charis. So, yun na nga, tinititigan ko yung aking little fingers, yung aking kikiam fingers, kasi nga naman may sugat siya. My God, dumugo siya kagabi and super, super bloody. So, yun na nga, wala naman akong pakialam. So, yun, sip-sip lang ulit tayo ng coffee hanggang sa maubos natin to at sente-sente muna tayo sa Gedli at kunin natin yung notebook natin and then try natin mag-read sometimes. So, tiningnan ko yung mga notes ko doon and everything, something like that. So, parang may isa akong nakita doong words and na-motivate talaga ako. So, yun nga. There, it says that more success this 2024. So, very motivated ang iyong lola. My God, kala mo naman kung sino nagsulat. Ako lang din magsulat nun. Ay, nako. Okay, skip, skip. So, as a babaeng marangal and maraming pangarap sa buhay, kailangan natin magpagod. Magpagod, work, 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 work. Business, kung kaya, and something like that. So, yun na nga, tinatapos ko lang tong coffee ko para may lakas ako ng loob para humarap. So, yun na nga, kailangan kong asikasuhin lahat ng mga requirements ko for my OJTs. So, yun. So, yun na nga, pinagkukuha ko na yung mga files ko, papers, and everything. Kasi nga naman, kalat-kalat na yung gamit ko. Nagsama-sama na ang mga pang-bake ko, pati mga papers ko sa school, mga papers ko ng students ko. Nabubulol ka naman, nakakainis ka. So, yun na nga, na-compile ko na lahat and I'm so very proud of myself kasi konti na lang. So, yun lang muna for today's. Bye!